Hi mga lalabs, ready for pick up ng ating 3 boxes. Ayan. So, hinihintay ko na lang sila kuya kasi nag-message na siya sa akin kanina. So, I don't know kung paano ito ilalabas. Alam ko may trolley siya eh. Pero ang bigat. As in, tinutulak ko na lang siya paunti-unti. Ayan. Ay, nagre-record. Hindi pala nagre-record yun. So, eto na yung tatlo. So, per box kasi is $85. 85, 85. Pera yung laman. So, sa mga nagpapabox, alam nila yan. Especially, hindi ka bumibili sa mga mura, yung mga signatures lang. Ayan. So, andyan yan. May mga kung ano-anong cologne, Victoria's Secret, na perfume ni Madeir. So, hindi na natin kukumpitin kasi more likely, kung iisipin mo, nasa either 500 to 600 ang laman ng isang box. Depende kung may mga signature pa. Tapos yung bayad din sa box. Pero, kailangan ko ipadala to before ako umuwi. And meron pa akong dalawang box na susunod. Andito na sila kuya, oh. Waiting na lang ako para bumaba siya. Kuya, oh, Makati Express.